Hello, magandang tanghali po. Ah, maglamos po tayo gamit ang Aurora Soap. Katawan naman, katawan naman po. Naglilinis lang po ako dahil malamig po. Hindi ako makaligo sa labas. Diba kayo, ma? March, March nine. Ngayon po, March nine, twenty twenty-four, Sabado. Okay na po. Thank you po sa panonood. Bye-bye. Magandang tanghali po.
Radyo Natin.